Para naman sa ating good news, magkakaroon ng libreng sakay para sa mga kababaihan ang L R T two at M R T three ngayong araw, March eight, bilang pakikiisa sa pagdiriwang ng International Women's Month. Ang libreng sakay ay magsisimula ng alas siyete ng umaga hanggang alas nuwebe ng umaga at alas singko ng hapon hanggang alas siyete ng gabi. Ayon kay L R T A Administrator Hernando Cabrera, pasasalamat nila ito sa mga kababaihan at pagkilala sa tagumpay, galing at talento ng mga kababaihan sa kanilang larangan at komunidad. Naniniwala rin si Transportation Secretary for Railways at L R T three Officer in Charge Georgette Aquino na malaki ang naiambag ng mga kababaihan upang umangat ang kabuhayan ng bansa. Una nang nag-anunsyo ang Philippine Coast Guard na magbibigay sila ng libreng sakay sa mga bus para kay Juana sa mga piling araw ng Marso bilang bahagi ng pagdiriwang ng buwan ng mga kababaihan.